Magandang araw sa aking mga kamag-aral at sa ating ginagalang na guro, Binibining Maria Cleofe Oleta. Ngayong araw, ating tatalakayin kung ano ang kasaysayan ng wikang pambansa noong panahon ng Amerikano. Halina't ating tuklasin at pag-aralan.
Ang napagkaisang pasya sa 1934 Kumbensyong Konstitusyonal na pumili ng isang katutubong wika upang pagbatayan ng wikang pambansa ay produkto ng adhikaing nasyonalista at kontra-kolonyalista. Mahahalatang nasa dibdib pa ng makabayang lider politiko ang naturang adhikain sa kabila ng pagkabigo ng Himagsikang 1896 at sa kabila ng matagumpay na pananakop ng United States. Sa maniwala kayo o hindi, nakatulong dito ang opinyon ng mga mismong edukador at politikong Amerikan na: Una, hindi praktikal at magastos ang imposisyon na gamitin ang Ingles bilang wika ng pambansang edukasyon sa kanilang kolonya. Ikalawa, hinihingi ng kanilang adhikaing demokratiko at egalitaryo ang ganap na pag-alinsunod sa ipinroklamang patakaran ng Filipinisasyon. Ngunit siyempre, higit nating dapat hangaan ang kalibreng nasyonalista tulad nina Felipe R. Jose, Wenceslao Q. Vinzons, Norberto L. Romualdez, Tomas Confesor at iba pang delegado sa kumbensyon na bumoto para iwaksi ang inaasahan sanang proklamasyon sa Espanyol o Ingles bilang wikang pambansa. Kung brinaso man sila ni Pangulong Manuel L. Quezon o sinuhulan ay hindi na mahalaga. Higit na mahalaga ang naging papel nila sa unang hakbang para sa isang wikang katutubo bilang wikang pambansa.
Subalit, dapat ding tandaan na hindi nagkasundo ang mga delegado sa 1934 Kumbensiyong Konstitusyonal kung aling katutubong wika ang dapat ideklarang wikang pambansa. Sa unang diskusyon pa lang, o sa pamamagitan ng talumpati ni Philip R. Jose noong 13 Agosto 1934, ay Tagalog na ang iyamadong katutubong wika. Ngunit sinalungat ito ng mga delegadong nagnanais na wika nila ang maiproklama. Pangunahing naging kalaban ng mga naglilista ang mga delegadong nagpapasok sa Cebuano at Ilocano. Ang mga delegadong ito ang humati sa nasyonalistang pangwika noong 34 muli noong 1972 at hanggang ngayon, lalo na sa likod ng panukalang federalismong pampulitika. Talumpati noong 1934. Kombensyon Konstitusyonal ay nagpapakita ng hindi pagkakasundo ukol sa pagpili ng wikang pambansa. Ang Tagalog ang pangunahing iminungkahi ni Philip R. Jose bilang wikang pambansa, ngunit sinalungat ito ng mga delegado mula sa ibang rehiyon na mas pinapaboran ang kani-kanilang katutubong wika katulad ng Cebuano at Ilocano. Ang argumentong ito ay nagpapakita ng pangunahing isyu, representasyon at pagkakapantay-pantay. Bagamat may maikling bilang ng mga gumagamit ng Tagalog, ang pagpilit nito bilang pambansang wika ay maaaring ituring na hindi para sa ibang rehiyon na may sariling mayamang kultura at wika. Ang mas malalim na problema ay mga posibilidad dominasyon ng isang rehiyon sa ibang pa na maaaring humantong sa kawalan ng pagkakaisa sa layuning pambansa. Sa kabilang banda, ang pagpili ng isang wika katulad ng Tagalog ay maaaring magbigay ng mas madaling batayan para sa komunikasyon at pagkakaisa ng bansa. Ngunit ito ay dapat na magmula sa maingat na diskurso na isinasaalang-alang ang damdamin at pangangailangan ng lahat ng rehiyon.
Maaari din namang produkto ang dila ng mga maling mensahe hinggil sa halaga ng isang wikang pambansa noon at hanggang ngayon. May timpla ng ultranasyonalismo, halimbawa, ang pagkukumpara sa malansang isda sa mga hindi diumano nagmamahal sa sariling wika. Ang reaksyon ng mga tulad ng dila, nagmamahal naman sila sa sarili nilang wika, Cebuano at Ilocano, pero hindi sa sapilitang pinalalaganap ng wikang pambansa. Ang sagot nila laban sa katsaw na malansang isda, "Filipino is not our language." Baka nga higit nila itinuturing na sariling wika
Ang Ingles kaysa Pilipino na totoo ang ibig sabihin ay wastong Tagalog.
Mga panahong ito, Ingles ang ginagamit na panturo. Inaasahan na sa pamamagitan ng sistema nila ng edukasyon, magiging tama ang edukasyon ng mamamayan, masaklaw at magturo sa mga Pilipino ng pamamahala sa sariling bayan at higit sa lahat ay mabigyan ng isang wikang nauunawaan ng lahat para sa mabisang pakikipagtalastasan sa buong kapuluan. 1934, Cebuano at Ilocano ang mga delegadong ito ang humati sa nasyonalismong pangwika. Noong 1972 at hanggang ngayon, lalo na sa likod ng panukalang federalismong pampulitika, ang mga pangunahing naging kalaban ng mga Tagalista ang mga delegadong nagpapasok sa Cebuano at Ilocano. Noong 1934, hindi nagkasundo ang mga delegado sa 1934 Konbensyong Konstitusyonal kung aling katutubong wika ang dapat ideklarang wikang pambansa. Si Felipe R. Jose noong 13 Agosto 1934 nagtalumpati ay Tagalog ng iyamadong katutubong wika, ngunit sinasalungat ito ng mga delegadong nagnanais na wika nila ang maiproklama. Patuloy na sinasalungat ng mga pangkating tulad ng Dila ang Filipino, lalo na sa pamamagitan ng kampanya na pinapatay ng Filipino ang mga wikang katutubo. Dahil higit nilang nais umiral ang Ingles bilang nag-iisa nating wikang opisyal, wikang panturo at wikang pambansa. Handa nilang ibasura ang lahat ng katwiran kung bakit Tagalog ang karapat-dapat na batayan ng wikang pambansa. Samantalang sinasikap mapalakas ang Ingles bilang wikang panturo mula elementarya at maiwalay ang mga wikang katutubo sa pangangalaga ng KWF. Kinakatigan naman sila siyempre ng mga mariwas at edukado na nagwawagayway ng globalisasyon upang sikilin ang anumang patakarang nasyonalista, lalo na ang katulad ng Filipino bilang wikang pambansa. Bakit nga ba mahalaga ang wikang Ingles sa ating kasalukuyang panahon? Ang Ingles ay ginagamit sa internasyonal na komunikasyon, sa mga negosyo, diplomasya, agham at teknolohiya. Pangalawa, ang maraming kumpanya at institusyon sa buong mundo ay gumagamit ng Ingles bilang pangunahing wika sa kanilang operasyon. Maraming mga unibersidad at paaralan sa buong mundo ang gumagamit ng Ingles bilang pangunahing wika ng pagturo. Ang mga eskolar at mananaliksik sa agham, medisina at iba pang larangan ay madalas na naglalathala ng kanilang mga akda at pananaliksik sa Ingles. Panghuli, ang maraming impormasyon sa internet pati na rin ang mga pelikula, musika at libro ay karaniwang isinasalin sa Ingles sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kasanayan sa Ingles.
Filipino. Bilang wikang pambansa, kasudlong ito ng pagpapatibay na hindi Tagalog ang Filipino at sa gayon ay hindi lumilihis sa espiritu ng tadhang pangwika sa 1935 Constitution ang ginagawang pagpapalaganap sa Filipino bilang wikang pambansa.
Mga batas pangwika sa panahon ng Amerikano.
Artikulo 14, Section 3 ng Saligang Batas 1935. Ang Kongreso ay gagawa ng mga hakbang tungo sa pagkakaroon ng isang wikang pambansa na ibabatay sa isa sa umiiral na katutubong wika. Ang mga wikang umiiral sa Pilipinas ay magiging mga opisyal na wika ng bansa hanggang hindi pa ipinag-uutos ng batas na palitan ang mga ito. Sa mga susunod na taon, sisikapin ng pamahalaan na magkaroon ng isang pambansang wika na batay sa mga umiiral na wika ng bansa. Sa madaling salita, layunin ng artikulong ito na panatiliin ang mga umiiral na wika ng bansa at sa paglipas ng panahon, magsagawa ng hakbang upang magkaroon ng isang pambansang wika na nakabatay sa mga wika ng Pilipinas. Ang Artikulo 14, Section 3 ng Constitution ng 1935 ay naglatag ng mga unang hakbang patungo sa pagpapalaganap ng isang pambansang wika na sa kalaunan ay naging Filipino na batay sa mga wika ng bansa tulad ng Tagalog. Batas Commonwealth bilang 184, 1936. Lumikha ng isang lupon na itinakda ang mga kapangyarihan nito, kabilang na rito ang pagpili ng isang katutubong wika na siyang pagbabatayan ng wikang pambansa. Itinatag ang Surian ng Wikang Pambansa or SWP alinsunod sa Batas Commonwealth bilang 184 na nilagdaan ng Pangulong Commonwealth na si Manuel L. Quezon noong Nobyembre 13, 1936. Ang pangunahing layunin ng Surian ay piliin ng katutubong wika na gagamitin batayan ng pagpapalaganap at pagpapatibay ng wikang pambansa ng Pilipinas. Ang batas ay pag-alinsunod sa Constitution ng 1935 na nagtatadhanang ang Kongreso ay gagawa ng hakbang upang linangin at palaganapin ang wikang pambansa sa isang wikang katutubo. Kautosang Tagapagpaganap bilang 134, 1937. Ipinahayag na ang Tagalog ay siyang magiging batayan ng wikang pambansa ng Pilipinas. Inilabas ni Pangulong Manuel L. Quezon noong Disyembre 30, 1937 ang Kautosang Tagapagpaganap bilang 134 kung saan iprinoklama na ang wikang pambansa ng Pilipinas ay ibabatay sa Tagalog Ang kautusang ito ay isang malaking hakbang patungo sa pagkakaroon ng isang pambansang wika na magsisilbing kasangkapan sa pagpapalaganap ng pagkakaisa at pambansang identidad sa bansa. Ayon sa kautusang ito, ang Tagalog ay napili bilang batayan ng wikang pambansa dahil sa pagiging malawak nitong gamit at pagkakaroon ng mga aklat at materyales na maaaring magsilbing pundasyon para sa isang bagong pambansang wika. Kautosang Tagapagpaganap bilang 263, 1940. Kautosang Tagapagpaganap bilang 263. Binigyang pahintulot ang pagpapalimbag ng isang diksyonaryo at isang gramatika ng wikang pambansa at itinakdang mula sa Hunyo 19, 1940 ay pagsisimulan nang ituro ang wikang pambansang Pilipinas sa lahat ng paaralang bayan at pribado sa buong bansa. Inatasan din ang kalihim ng pagtuturong pambayan na maglagda kalakip ang pagpapatibay ng Pangulo ng Pilipinas ng mga kinakailangang tuntunin at patakaran sa pagpapaunlad ng kautusang ito. Pinalabas ni Kalihim George Bacobo ng Pagtuturong Pambayan ang isang kautusang pangkagawaran. Ito'y sinundan ng isang sirkular bilang 36 serye 1940 ng patnubad ng edukasyon Celedonio Salvador. Ang pagtuturo ng wikang pambansa ay sinimulan muna sa mataas at paaralang normal.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Nawa'y kayo'y may natutunan sa aming tinalakay.